Si Idol Henry. Ayan. So, meron siyang, bali natapos na niya yung kanyang loan. Ah, meron text si R C B C sa kanya. Ito. Sabi niya, R C B C credit. Please be advised that your R C B C salary loan now with account number nine one seven zero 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 two remaining unpaid. Ibig sabihin mga idol, meron pa siyang uh, unpaid na or natitilang, natitirang balance. Ayan. So, wait lang ah. Start mo to. Ayan. Meron pa siyang natitirang balance na nagkakahalaga ng one hundred sixty-five pesos and ninety-five centavos. Pwede mo itong bayaran over the counter sa lahat ng R C B C branch or through online. Yan. R C B C Pulse, GCash, Paymaya. Pwede po yung bayaran itong kanyang loan. So, for today's video mga idol, babayaran natin yung kanyang uh, remaining balance gamit yung kanyang uh, loan account number na sixteen digits. Ayan po, yan. Yan po yung kanyang sixteen digits loan account number. So, tara, samahan nyo ako. Let's go! Ayan. So, bale ito na mga idol yung kanyang ano, uh, yung kanyang loan account number. Bale, kakopy lang natin yung loan account number niya mga idol para maituro ko sa inyo kung paano bayaran ito through online. Yan. Cut natin ito mga idol. Meow! Meow, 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 meow. one hundred sixty-five point nine five pesos. So, bali yun yung kanyang balance mga idol. So, samahan nyo ako. Tara, let's go! Punta tayo ngayon dun sa R C B C Pulse. Yan. Tapos, siyempre, buksan natin yung ano. Uh, kailangan yung laman ng R C B C Pulse nyo mga idol ay merong sapat na balance. So, meron tayong one hundred seventy-three, seventy-three pesos. So, first step natin, punta tayo dito sa pay bills. Yan. Dito sa may search bar na to, sa may ano, what, what bill do you want to settle? Yan, dyan natin isa-search yung uh, biller name ng R C B C Credit Bank Card. Yan. So, medyo mabagal yung signal natin mga idol eh. At, ayan. Pindutin lang natin yung search bar mga idol. Search natin ang R C B C Credit Bank Card. So, ito po yung kanyang biller name mga idol. Oh. R C B C Credit Bank Card. Ayan. So, yung pambayad natin ay kukunin natin dito sa laman ng ating R C B C Pulse, one hundred seventy-three. Ang kanyang bayad, uh, babayaran ay one hundred sixty-five point nine five. So, gagawin natin one hundred sixty-six mga idol. So, i-paste natin dito yung uh, card number niya kanina. So, check natin. Ito yung card number niya kanina. Oh, yan. Paste lang natin yung kinopy natin kanina. Yan. Paste. Yan.
nine one six zero zero two yung kanyang dulo. nine one seven six zero zero two. Ayan. Tapos, pindutin lang natin yung continue. Ah, lagay natin one hundred sixty-six. one hundred, one hundred sixty-five ano ba? So, one hundred sixty-five point nine five. Gawin na natin mga idol, one hundred sixty-six.
Alas siyete na ba yun?
Ayan. Sige.
Ilan kulang ko?
tres pesos.
Yun, complete transaction.
City na, net na kayo.
Alas siyete na ba?
Oo.
Sakto?